Pil ang DSWD sa gipahigayon ng libreng laboratorio, konsulta at gamot sa lahat ng Love for All Caravan ang ipagulungan ni First Lady Luis Lisa Araneta Marcos din sa Talisay City, Cebu ang Love for All Caravan sa sa mga bagong inisyatiba sa gobyerno na ang tumong mas mapatuloy ng ito sa malabingin ng hanglan, ang libreng medikal, laboratorio ug guban pang serbisyo gikan sa nakalainlay na hensya sa nasunong paggamhanan. Itabuhan kini sa mga opisyalis sa provinsya sa sa kauluan o mga pangulo sa mga ahinsyang salmo. O sana ang DSWD nga giapilan mismo ni Secretary Rex Gatchalian o mga katagpuan sa buhatan. Kapin sa 4 milyones pesos ang nahatag sa DSWD Field Office 7 ngato sa kapin sa kanibo kang mga beneficiaryo kadawat o tag-3,000 pesos na tabang pinansyal ng sa ka-family food bank, pinaagi sa assistance to individuals in crisis situation o ARX. Duhap ka Sustainable Livelihood Programs Associations sa Talisay si City Cebu ang nakadawat og cheque pinaagi sa SLP. Ug aron mas mapaambit sa katawhan ng unsang sa PSWD, nagbutang kinya information booth na nag sa, sa mga pasahon kabahin sa mga programa sa DSWD disaster relief operations items o mga produktong ginumakit sa mga SLPA. Alang sa dugang kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Region 7. Kinisi Charmaine Camara, alang sa DSWD Central Visayas Update.